Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Nagpunta nga si Harry dito nga sa bahay nga ng mga Cruz at kinausap nga niya etong si Sky at Tanya na itigil na ang pag-iimbestiga at sikretuhin na lang ang nalaman nga nila dito nga kay Luna. Ngunit sumagot nga si Sky dito sa kanyang ama na magkatapatan na sila at tinanong nito kung sino ba ang pinoprotektahan nila ni Gov at narinig nga niya ang mga ito na nag-uusap. Samantala, binanggit na nga rin ito ni Sasha sa anak niyang si Zia ang tungkol nga sa pagdadalang tao nga nito ni Luna nang ito ay mawala. At laking gulat nga nito ni Z sa mga nabalitaan niya o sa nalaman niya. Habang ito namang si Sky ay inaalam niya kung sino ba talaga ang may kagagawan at ama ng anak nga ng kanyang ate, at dalawa lamang ang kumpirmadong naging boyfriend nito. Ito nga ay si Gino at ito nga si Obet. Kung kaya tinanong niya ang kaibigan ng kanyang ina kung close ito kay Luna. Sinabi naman nito na isang beses ay nakita nga niya itong si Luna na bumaba ng motor nga nito ni Obet isang gabi. Laking gulat naman ito ni Sky dahil buong akala daw niya ay si Gino ang kasama nga nito. Yun pala ay si Obet na wala siyang kaalam-alam. Yan ang dapat nating pakaabangan dito nga lang sa Senior High.